Meron kasing istorya ang sisig namin. Kung mapapansin ninyo, yung lahat ng mga kumakain sa sisigan, para silang mga miner. Alam mo yung miner? Yung naghahanap ka ng ginto, lahat ng kumakain ng sisig, hinahanap nila yung laman. Di ba? Usually ang sisig kasi sa Kapampangan, talagang may tabayan. Dahil sa napagod ako sa mga kumakain ng sisig na naghahanap ng laman, ang ginawa ko ngayon, 99% laman, 1% taba, na meron siyang dalawang itlog. So kung yung mga sisig nila walang itlog, dito may itlog.
Nakarinig ka na ba ng Kapampangan version ng sisig na may kasamang itlog at walang halong taba? Nakatikim ka na rin ba ng chicken inasal na hindi inihaw o binarbecue man lang? Isa na naman panibagong twist sa mga nakasanayang ulam ang ating titikman, pagsasaluhan at pag-uusapan. Alamin natin kung ano nga ba ang pagkakaiba ng mga makabagong proseso kumpara sa mga nauna, nakasanayan at tinuring na original. Sugurin natin at tikman itong bagong kainang matatagpuan dito sa tinaguriang Culinary Capital of the Philippines, Pampanga!
Nga pala si Tol Mark, naisipan kong mag-put up ng maliit na kainan dito sa may Balibago dahil paborito natin pagkain, tayo mga Kapampangan, di ba? Ang pinaka nagugustuhan ng mga tao dito sa kainan ito, unang-una siyempre inasal kasi nga ang pangalan ng store natin ay Mayang Inasal. So bakit naging Mayang Inasal? Dahil yung misis ko, ang pangalan niya, Mayang. Una, nag-start pala kami sa Goto, Pares. Tapos may time na napansin namin na mas nagugustuhan ng mga tao yung inasal. So yung inasal namin, hindi siya normal na inasal. Pag kinain mo yung chicken namin, malalasahan mo na wala siyang lasang uling kasi niluto nga siya doon sa oven. Yung sisig naman namin, ang lahat ng kumakain ng sisig, hinahanap nila yung laman. Di ba? Usually ang sisig kasi sa Kapampangan, ano yun eh, pisngi, talagang may tabayan. Dahil sa napagod ako sa mga kumakain ng sisig na naghahanap ng laman, ang ginawa ko ngayon, hindi ko na nilagyan ng taba. Puro laman na. Pag kumain ka dito sa Mayang Inasal ng sisig, eh makakapag-relax ka kasi hindi ka na mapapagod maghahanap sa laman. 99% laman, 1% mantika siya. Gusto kong magpasalamat nga no, doon sa nakaimbento. Sabi nila si Aling Lucing, nakaimbento ng sisig at very famous sa Pampanga. Yun nga lang, pag kumain ka sa Mayang Inasal, huwag kang mag-expect na ma-experience mo si Aling Lucing doon dito sa Mayang Inasal. Kasi baka nasan yung taba, nasan yung ano siya, medyo original namin na meron siyang dalawang itlog. So kung yung sisig nila walang itlog, dito may itlog. Ang lechon kawali namin dito hindi naman mayabang eh. Medyo malutong, medyo makunat. Sinasabi ko ng totoo sa inyo ha. Pag kinain mo kaagad, malutong yan. Pagkatapos ng 15 minutes, makunat na yan. Kaya huwag kang magreklamo kung ang lechon kawali ay makunat, no?
Chicken inasal na hindi inihaw sa uling na may baga at sisig na purong laman at walang halong taba. Talaga namang makabago na at sadyang malaki ang naging pagkakaiba. Yung mga all-time favorite natin putahe, meron na ditong mga kakaibang atake. Yan ang mga bagong paandar ni Tol Mark sa kanyang bagong kainan. Napakasimple lang kung pakinggan pero alam mong unique kapag tinikman. Lahat naman tayo ay familiar na sa nakasanayang lasa nito. Pero familiar din ba kayo sa nagluto at may-ari nitong kainan sa Balibago? Sino nga ba si Tol Mark? At ano pa ang mga istorya ng mga pagkain dito?
Ayun pa lang mga nakakilala sa akin sa buong Pilipinas o sa buong mundo, buhay pa ako. Kasi maraming nagkakalat sa ano na nagmukbang daw ako ng tarong bulaklak o ano pagkatapos ng mukbang. Ayun, umano na. Pero kaming dalawa ni Tol Miller, buhay pa kami. At mga active vlogger pa kami. Backyard cooking, maganda po yan. Dati kami nagbablog ng backyard cooking. Search nyo yung Mark and Miller. Pag lahat ng video namin doon umabot ng 1 million views, babalik kami sa pagbablog. Pangako namin, babalik kami. Magkikipag-collab. Unang-unang collab namin kay Ninong Ry at saka yung Team Canlas, no? Actually, yung Team Canlas, naging inspiration ko rin. Matagal na namin silang kaibigan. Nung magsimula pa yung Mark and Miller, nandyan na, magkakasama na kami. Team Canlas, pulutan ko ng idea, no? Patuloy natin suportahan yung mga Filipino vlogger, especially Team Canlas. Ang pagkakaiba kasi, kaya sinasabi ko Team Canlas, legit yan. Makikita niyo yung quality ng video. Makikita niyo yung pagbibigay nila ng tamang impormasyon sa kanilang video. Hindi yung ito, ganyan, ganyan, ganyan. Hindi. Details yan. Kaya nga, nire-recognize sila ni ano, yung tukayo ko si Mark Waynes. Yun, si Mark Waynes. Shout out, Mark Waynes. Kung gusto niyo talaga sumubok sa pagnenegosyo, hindi ko kasi mako-consider yung sarili ko na successful negosyante na ako eh. Kasi maliit lang to. Pero sa medyo yung napagdaanan ko sa pagnenegosyo, yung pagsubok mo dyan eh yung ano, paghawak ng tao. Paano sasaya ang tao? Paano sasaya yung mga trabahador mo? Paano sasaya yung mga customer? Usually, iniisip kasi natin sa pagnenegosyo, yayaman tayo, magkakapera tayo. Pero nung nagnegosyo ko, hindi yun yung naging mission ko eh. Yung naging mission ko, yung mga trabahador ko, magkaroon ng magandang tulugan. Kung naka-aircon ako, naka-aircon din yung mga nagtatrabaho ko. Kung anong kinakain ko, yun din ang kinakain nila. So, ina-explain ko sa kanila kung, yun, siguro pakikisama rin. Tsaka, huwag kayong mag-isip na kikita ka agad sa pagnenegosyo. Unang-una, mag-deliver kayo ng magandang product. Mga kab, kung gusto ninyo akong makita na hindi kayo naniniwalang ako ay naglalakad pa sa mundong ibabaw, pwede kayong pumasyal dito sa may Balibago. Makikita ninyo yung sign ng Mayang Inasal, sisig, lechon kawali. Meron din kami pares, meron din kami sizzling shrimp. Marami, marami kayong matitikman dito. 24 hours kami dito open, mga kabs ha. Dito lang yan sa may Don Boni, papuntang Marquee Mall, papuntang Walking Street. Kung gusto nyo ako suportahan dito sa maliit na venture ko, para magkasama-sama naman tayo dito magmukbang, pasyal kayo mga kabs. Talaga namang Manyaman Keni! Legendary! Crispy Crispy!
Manganta na mga kab!
Kainan na mga kab!
At welcome dito sa Angeles City, Pampanga, dito sa Mayang Chicken Inasal dahil meron tayong kakaibang inasal dito, tol. Ito yung inasal na hindi naman inihaw, bagkus inoben.
Ha?
Bago, no? Bagong style yan.
Bago yun, tol. Bago yan.
Meron pa nga silang sisig na walang taba.
Ano?
Ang daming twist! Kakaiba. Itong mga pakulo nila Tol Mark na napanood nyo kanina. Disclaimer lang pala mga Kabs, nandito kami sa tapat ng highway ngayon. So kung may maririnig kayo ng mga ingay, yun ay dahil nga katabi natin yung kalsada.
Oo.
Pero nasa proper naman tayo.
Oo, tol. Hindi naman tayo nasa kalsada mismo.
Sa proper pa rin. <laughs> O yun, kain na tayo. Inasal na muna kaya sa akin.
Oo, tol. Inasal muna tayo.
Grabe yung inasal nila mga Kabs, ang laki. Oh.
Ayan, oh.
Diba?
Tsaka na-curious ako, tol, dun sa inoben.
Yun, ang laki. Inoben, tol. Hindi inihaw.
Tikman na natin to.
Cheers!
Cheers.
Pwede nga, no? Nawawala lang yung char niya dahil nga hindi inihaw. Pero yung lasa niya, siguro dahil galing tayo ng Iloilo tsaka Bacolod, mga kabs, hindi exactly yun. Hindi siya yung parang matanglad na lasa. Hindi siya yun.
Wow.
May sarili siyang flavor. Para siyang lechong manok ng Luzon. Dahil nga inoben siya, mga kabs, kahit kalkalin natin, sure tayo dito. Yan, no? Inoben. Savory yung balat at saka yung laman. Safe na safe ang ginawa ni Tol Mark dahil hindi niya masyadong inalatan. Saktong-sakto lang. Dahil nga na-oven siya, ganyan yung resulta niya.
Hindi siya masyadong moist, tol, no? Kumpara dun sa talagang ano, inihaw na version ng inasal.
Tama. Iba yung atake, tol.
Pero yung linamnam, meron pa rin.
Ang hinahanap lang natin dito, mga kaps, yung kung merong word na tangladish.
Tangladish.
<laughs> Yung tangladish flavor niya. Dahil galing tayo ng Manukan Country. So alam natin yun. Siguro, mas okay lagi ang inasal. Ako, pinapartner ko siya sa Toyo Mansi. Gumawa na ako ng Toyo Mansi dito. Tapos, lagyan mo ng chicken oil yung kanin.
Uy!
Tapos kunin mo na agad. Dagdagan mo pa.
Ay, dagdagan mo pa.
Oo.
Tindi nung ginawa mo, tol.
<laughs>
Pero mas matindi yung gagawin ko. Ako, tol, may baon ako rito, tol.
Lagi na namang handa.
Siyempre, tol!
Uy, pwede na sa inasal.
Eh, pwede yan, tol. Hindi naman iimik yan, eh.
No, inihaw eh. Take well, mga kabs, ha.
Saan nga ba available to, tol?
Sa mga suki nating online store na makikita nyo sa lower left ng screen nyo, yung tatlong online store na yan.
Ayun.
Naku po.
Ayan na.
Perfect na sausawan sa kahit anong ulam, ang Namprik ay available sa Lazada, Shopee at TikTok. Back to the program. Dito tayo medyo makikurious mga kabs. Ano nga ba lasa ng sisig na walang kahit anong tabang kasama? Puro square na karne ng baboy. Tapos nilagyan niya ng itlog. Sabi niya kanina para siguradong naluluto yung itlog, nilagay niya sa gitna na yan para maluto.
Ayun.
Tapos haluin natin para lalo pa siyang maluto. Kumuha tayo ng isang kutsara, lagyan din natin ng pahabol na itlog. Wala munang kanin.
Parang buttery. Saka yung ano, yung sibuyas, dahil naluto yung sibuyas, parang kang may panlasa ng fried onion. Parang ganun.
Tol, natetempa ko ron sa itlog dito. Pwede ko bang basagin to?
Pwede.
Tapos, haluan mo na kaagad. Salukan mo na kaagad yan, tol. Oh. No?
Ibang klase to.
Medyo hahanapin mo yung pakiramdam ng taba, tol, ha?
Oo.
Mm. Pero ang ganda nung ibang approach na to.
Ayan pa.
Kumbaga nag-offer siya ng kakaibang approach nga, no? Sa sisig.
Actually, kapag nagsisig ka nga, di ba, yung iba, sabi na, ay, ganun, puro taba, sana may karne. O, eto, binigay ng buong buo <laughs> karne, konti lang taba.
Oo. Puro karne.
Disclaimer lang mga kabs ha, kung magsisisig ka ng puro karne naman, baka mabusog ka agad or magsawa ka naman agad. Dahil nga, syempre mabigat siya.
Oo.
So kung talagang gutom na gutom ka, eh, sulit ito.
Oo, tol.
Sulit yung sisig. Namprik natin itong inasal, hindi ko pa natikman sa namprik.
Mm. Ayos din, tol, no?
Oo.
Oo. Bagay talaga sa lahat yan, tol, eh.
Tama.
Mm.
Bagay din yan sa ano, eh, balat, saka laman. Bagay yan dito, chili paste.
Naku.
Tapos lagyan mo ng sili, sandukin mo. Lagyan mo ng konting patak ng toyo mansi para pantay lang. Okay na yun.
Baka kala mo, tol, sa Pedmark ka pa.
<laughs> Oo nga pala. Hindi.
Mayangs to, tol. Pwede tayo.
Mas maanghang sa Petmark.
Ah, masamang baron.
Wala tayo sa Petmark. Nakay Tolmark tayo.
Balbakwa! Ayun!
<laughs>
Ayun pala. Nakita Tol Mark, wala sa Pedmark. Mm.
Marahil yung iba natin mga Cubs Nation, familiar kay Tol Mark, shoutout na rin kay Miller. Sila po yung Mark and Miller noon na nagba-backyard cooking bago pa nagkaroon ng Team Canlas. Matagal na natin silang nakakasama at pinapanood. At matagal na rin silang walang upload. Hindi na nila naituloy.
Na-explain ba kung bakit walang upload?
Meron na silang ibang approach eh. May mga YouTube channel sila na hindi nyo sila makikita.
Ah.
Tapos ito, nagbi-business na si Tol Mark at ganun din naman si Tol Miller.
Ah.
At si Tol Mark, kung napanood nyo kanina, medyo naku-culture shock kayo. Karakter niya po talaga yun. Ganun talaga siya.
Mm.
Ganun siya magkwento, ganun siya magpatawa, ganun siya magsalita.
Balbakwa!
Yun ay si Tol Mark. Signature.
Malamang itong kinakain natin dito, tol, eh, may signature din ni Tol Mark to.
Meron.
Oo.
Napanood ko lahat yan, Tol eh.
Ah, talaga?
Kasama sa mga episode nila yan.
Mm.
Sisig, inasal, yung lechon kawali. May lechon kawali nga pala doon.
Oo nga, no?
<laughs> Nakalimutan. Yan oh. Pasensya na po kayo sa mga lumilipad. Biglang naulan po kasi. Umatake sila dito. Lagay natin sa namprik.
Mm.
Ayan oh. Oh, malutong pa rin.
Mm.
May lutong pa rin. Although, medyo may katotohanan yung sinasabi na Tol Mark na ang lechon kawali, pag pinirito mo, pag bago, kinain mo, malutong.
Mm.
Pero pag nalipasan na yan ng mga ilang minuto, siguro up to 1 hour, kukunat talaga siya. Yan, normal naman yun.
Buti, inabutan natin yung lutong.
Kahit kanina pa to. Sa totoong buhay po, kanina pa to.
Mm.
<laughs> Pinicture-picture pa namin. Pero may lutong pa rin. Siguro hindi na lang yung crunchy-crunchy, pero may lutong pa rin. Meron pang isang sinabi si Tol Mark.
Ah.
Meron siyang templadong suka para sa sisig. Kasi ang sisig, maasim, dapat.
Okay. Mm.
So kumuha tayo ng isang kutsara, lagay natin sa sisig, tapos halu-haluin lang natin para daw makuha natin yung asim na gusto natin bilang kapampangan kasi naghahanap kami ng asim.
Oo.
Lagay natin dyan, tapos lagay natin sa kanin, lagyan mo ng palaman.
Yun lang may asim.
May asim, tol. <laughs> Eh, titikman ko yan. Kalamansi.
Ay, pwede din naman. Pwede, oo.
Oo, kasi asim eh, di ba?
Oo, nilalagyan nga yan.
Oo, yan. Oo, yan.
Actually, mas tama yung ginawa mo. Kalamansi talaga nilalagay dyan.
<laughs> Yun!
Mas tama yun sa'yo. Mas tama yun sa kanya. Kalamansi po ang ginagamit. Pero siyempre, yung suka niya, malamang yan, may piga din ng kalamansi yan.
Oo.
Para lang maano yung asim talaga. Makuha. Saka, hindi pala butter, tol.
Ano?
Margarine. Yung lasa.
Ah, margarine.
Yun yung nalalasa mo sa sisig niya. Yun yung pinampapahid yata niya sa sizzling plate. Sabi mo, natitikman natin, luto ni Tol Mark, Mark and Miller. Napapanood ko lang din to noon. Isa sa mga inspirasyon ko, ginaya ko rin sa mga luto nila. At wala akong masabi kundi mag-iiwan ako ng Team Canlas TV sticker sa Mayang Chicken Inasal, tol. Dahil lahat naman eh okay, pasado, manyaman Keni, at hindi pa yun outro.
Blip. Oh, galing tayo sa blip, tol.
<laughs> O, sige.
<laughs> I-explain nyo ngayon dito.
Ayan, oh.
Eto na nga, tol. Gaya ng mga sinasabi natin kanina pa, may kakaibang twist, no? Alam na alam mo na dating gumagawa ng mga food content talaga tol si Tol Mark. Kasi may twist palagi. Yung inasal, hindi inihaw. Yung sisig, walang taba. Yung lechon kawali, ay wala sa kawali. Eh, pwede na ba yun? <laughs> Oh, tama naman yun.
Tama naman. Tama naman. Tama naman.
Oh, tas dito nga to, Mayang, di ba?
Wow.
Angeles City, Pampanga. Sana puntahan ng mga Cubs natin.
Pupunta yan?
Oh, pagpunta nila rito, masasabi lang, manyaman mangan. At syempre, pagpunta nila rito, travel for food.
Ah. Oo nga.
Parang ganun din lang yun.
Aprobado yun, tol.
Kaya Mayang, ay kaya Mayang. Kaya naman,
Okay. Okay.
magpalit ka ng food trip, bibili ka't babalik dun sa bagong sisigan at inasal. Yung kay Mayang na chicken inasal. Mayang, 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 mayang. Hoy.
May video okay ba yun?
Meron! Sinerch ko na eh. Meron, tol.
Ang ganda, tol. Ang ganda.
Ang ganda eh. Palakpakan mo rin si camera woman at suggestion niya rin yun.
Ah, kaya pala parang narinig ko kanina nagpapatulong ka.
Kumbaga, tol, collab namin yun.
Oh, alam mo na pala yung kakantahin. Kaming dalawa ni Jumbo, wala kaming alam.
May collab kami. Ang aabangan natin, yung collab nyo naman ni Jam, kasi sumasayaw to eh.
Oy, oo nga.
Titignan natin ngayon.
Hari ng dancing.
Oh, <laughs> kinakabahan si Mark Herras. Hindi si Tol Mark, ha?
Maganda yun. Maganda yun, tol. Kaindak-indak yun eh.
Oo naman, oo.
Ay, babagsak na natin to. Attendance check, mga Cubs. Kung umabot kayo dito, eh, pagpasensya nyo na po, may konting ingay sa background. Pero ang importante na pagsalu-saluhan natin itong mga masasarap na pagkain na hain sa atin ni Tol Mark. Sa mga Cubs natin, familiar kayo kay Tol Mark. Suportahan natin dito sa Balibago, Angeles City. Sana nakikita nyo rin itong konting lyrics.
Dito sa screen nyo, i-comment nyo rin sa baba para alam namin umabot kayo dito. Hindi ko na patatagalin at kailangan ng ulitin ni Mayor ang kanyang attendance check para sumayaw ang hari ng dancing. Kaya let's go!
1, 2, 3, and magpalit ka ng food trip. Ano nga yun? Sorry, sorry. Isa pa. 1, 2, 3, and magpalit ka ng food trip. Bibili ka't babalik dun sa bagong sisigang at inasal. May kakulab ako rito? Meron. Diba? Ito na, papasok din siya.
Papati ako!
1, 2, 3. Yung kay Mayang.
Ah, ganun ba yun?
Yung kay Mayang, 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 Mayang.
Nadamay pa ako. <laughs> Mayang, mayang.
Mayang, Mayang. Damay-damay na to. Mayang, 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 Mayang.
Mayang, mayang. Alright!
Galing. Eh tol, pasok na pasok yung term na collaboration. Kasi andyan si Tol Mark.
Tama.
Nag-collab kami ni Camera Woman, kayo naman, nag-collab kayo ni Jumbo.
At ang buong Team Canlas ay nag-collab kay Tol Mark.
Iyo.
Usapang collaboration.
Yeah.
Maraming maraming salamat pala kay Tol Mark ha, na pinaunlakan niya tayo dito at pinatikim niya yung mga specialty nila. Dating napapanood pero ngayon na-experience na. Mahilig din niya sa mga crispy-crispy at mga putok-batok noon, Tol.
Ayo. Oo, ano nga sinisigaw niya dati?
Crispy, crispy, matindi, legendary, lahat yan.
Iyo.
<laughs> Lahat yung sinasabi ni Tol Mark. So yun, sa mga nagulat dun sa interview, yun ang karakter talaga ni Tol Mark. Hindi niya binago yun.
Ayo.
Kung paano mo siya pinapanood noon, ganun niya siya nagsasalita.
Pero siyempre, sa totoong buhay, hindi naman po siya ganun.
Oh, tahimik.
Baka akala nyo ganun din siya sa totoong buhay.
<laughs> Tahimik. Hindi nga po siya nagsasalita, andun sa side eh. Ayun si Tol Mark.
Oo.
So, iba ang off-cam, iba ang on-cam.
Quiet lang siya sundulan.
Sa kanya.
Oo, totoo yan.
Karakter.
Parang tayo.
Bagay.
Hindi naman tayo ganun kumain sa totoong buhay.
Hindi naman kami magkatabi ng ganito. <laughs>
Oo. Tapos sa totoong buhay, hindi naman tayo, eto tuloy, lalagyan natin ito ng itlog.
At saka hindi naman putok-batok off-cam.
Sama mo yung ganito, ganyan. Hindi naman tayo ganun.
Yun, ganun talaga.
Ah.
Ayun. So again, sa mga familiar kay Tol Mark, bisitahin nyo rin siya. Mayroon siyang mga channel na Tol Mark. At sabi niya, yung Mark and Miller daw, panoorin nyo. Kung aabot ng 1 million.
Uy, pag nag 1 million daw yung mga video.
<laughs> Babalik sila.
Oh. Oo.
Ayun. Sobrang busy na nila kaya siguro hindi sila makabalik.
Ah.
Kasi full time po ito eh. Yung mga ginagawa natin, Tol, full time to.
Yeah.
Hindi rin biro ang oras at pagbibigay ng effort sa paggawa ng ganito. Kaya maraming maraming salamat kung na-appreciate nyo po kami.
Totoo yun.
Thank you, thank you very much, Cubs Nation. Maraming maraming salamat. O yun, busog na ako, Tol. <laughs> Eh, marami pa naman naghihintay dyan.
Oo, tol.
Maraming sasalo nito, mga Cubs. Sila po ang kakain pagkatapos namin.
Ay, ako, hindi pa ako tapos.
Kaya, hindi ka ba tapos?
Hindi pa, tol.
At hindi mo naman.
Oo, kakain pa ako mamaya. Sabayan ko yung mga yan.
<laughs> O sige na.
Ah.
O sana nabusog kayo. Sana nabigyan namin kayo palagi ng ngiti. Dahil ang ngiti ay nakakahawa, kaya palagi lang tayong ngumiti katulad ni Mayor TV. Ngiti ba yan?
Oo.
Anong ngiti yan?
Mayang.
Mayang. <laughs> Mayang, mayang.
Ayun, ngiting mayang.
Ako po si Captain.
At ako po si, hindi ko alam kung sino kumanta nung dayang-dayang, pero ako po si Mayor TV.
Papa rin eh. At ito ang TCTV 2K24 na lagi magsasabi at magpapaalala sa inyo.
Na wag na wag niyong kakalimutan at lagi niyong tatandaan.
Minagnet! Yes! Tulak ulit natin. Rule number 2.
Cheers!
Yeah. Aprobado! Travel for food. Manyaman mangan. Manyaman!
Aprobado! Travel for food! Manyaman mangan, Namprik, Keni!
Oh, bye! Peace out!
Peace out!
Alright!
Mayang, mayang! Mayang, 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 mayang.
Masagasaan ka dyan!
Mayang, ay, ay, parang gusto sa streets talaga. Mayang, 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 mayang.
안아주겠니?